Hello guys, magandang oras po sa inyong lahat. Itong nakikita ninyo guys na nasa package ng G&T ay puro po barya ang laman nito na ating nabili sa isang online seller na nakilala natin. Kung mapapansin nyo guys ay sadya po nating tinakpan ang mga details ng address at pangalan dito sa package na ito para sa privacy po. Ginawa ko po ang video ito hindi lang para ipakita sa inyo ang mga nabili nating coins, kundi para patunayan na rin na si CCTV po ay bumibili ng mga coins. Depende po sa mga coins na kailangan maisama sa collections. Kaya guys, kung mayroon kayong mga naitatabi ng mga old coins o kakaibang mga coins at gusto nyo pong ibenta ang mga ito, umasa lang po kayo na darating ang oras na ito po ay mabibili sa inyo. Ang importante lang po ay pag-aralan natin ang mga strategy o mga paraan kung papaano tayo magbibinta. Ayan guys, na-unbox na po natin ang ating package at ang laman po ay mga plastic packs na maliliit na may iba't ibang mga coins na laman. Itong hawak ko ngayon guys ay ang Bagong Lipunan series. Ito po ay ginawa mula 1975 hanggang 1982. Ang mga coins po na ginawa sa series na ito ay 1 centimo, 5 centimos, 10 centimos, 25 centimos, 1 piso at 5 piso. At ang sunod naman nating titingnan guys ay itong Tagalog series. Itong Tagalog series naman guys ay ginawa mula 1967 hanggang 1974. At ang mga barya na ginawa sa series na ito ay ang 1 sentimo, 5 sentimos, 10 sentimos, 25 sentimos, 50 sentimos, at ang pinakamalaking 1 piso. At ang sunod naman natin na titingnan ay itong English series. Ang English series guys ay ginawa mula noong 1958 hanggang 1966. At ang mga barya na ginawa sa series na ito ay ang 1 centavo, 5 centavos, 10 centavos, 25 centavos, 50 centavos. Itong sunod naman nating titingnan ay itong Improved Flora and Fauna series. Dito sa Improved Flora and Fauna series guys ay lumiit ang mga coins dito. Tulad ng 25 centimos na butterfly sa reverse, ang 50 centimos na Philippine Eagle sa reverse, at ang 1 piso guys na tamaraw sa reverse ay lumiit din.
Ang 2 piso coin naman guys na dating decagonal ay naging round shape at lumiit. Pero nyog pa rin po ang nakaprint sa reverse. At dito rin po sa series na ito ay rin-introduce ang 5 piso coin na kauna-unahang ginawa noong ang Bagong Lipunan series. Itong sunod naman natin natitingnan guys ay ang original na Flora and Fauna series na ginawa mula 1983 hanggang 1990. Dahil nga po ito ay in-improve noong 1991 hanggang 1994. Ang kaibahan naman ng naunang Flora and Fauna series sa improved Flora and Fauna series ay meron itong 1 centimo, 5 centimos at 10 centimos. Itong panghuli naman natin natitingnan guys ay itong BSP series at NGC series. Ang mga coins na ginawa sa BSP series ay 1 centimo, 5 centimos, 10 centimos, 25 centimos, 1 piso, 5 piso at 10 piso. Sa NGC series naman guys ay mayroong 1 centimo, 5 centimos, 25 centimos, 1 piso, 5 piso round shape, 5 piso nonagonal, 10 piso at 20 piso. Ayan guys, ang ipinakita ko po sa inyo ay ang aking mga bagong nabili na mga coins. At sa susunod po nating mga videos ay marami pa po tayong pag-uusapan tungkol dito sa mga baryang ito. Kaya guys, kung mayroon kayong mga barya dyan na naitatabi at gusto nyo pong ibenta, ay mag-comment lang po kayo dito sa video ito. At kung gusto nyo rin, mag-post kayo o mag-share kayo ng video o picture ng inyong mga coins sa Coin Collector TV Facebook page. At ito po ay ating titingnan kung ito po ay kailangan sa ating collections. At pwede pong mangyari na ito po ay bilhin ni CCTV. Muli po ay maraming maraming salamat sa panonood nyo sa video ito. At para naman po sa ngayon lang nakapasyal sa ating munting channel at hindi pa po kayo nakasubscribe, ay mag-subscribe na rin po kayo at i-click ang notification bell para updated kayo sa mga susunod po nating uploads. At laging tatandaan, ang barya ay mahalaga at dito sa CCTV, ito ang bida.